Hello guys, no? For today's video guys, nandito tayo ngayon sa Tsukiji. Sabi nga, Tsukiji, no? Yung restaurant ng mga Japanese, no? Dito sa may Pasay Road, Makati City. So ipakita ko sa inyo guys. Let's go! Yan guys, oh. Yan. Tsukiji. Yan. Sikat na restaurant dito yan guys sa may Pasay Road, no? Makati. So ito yung laging pinupuntahan ng mga kilalang tao, no? Lalo na sa mga negosyante, mga mayayamang tao, yan ang kanilang pinupuntahan lagi dito guys, no? Katabi lang ng Circulo. Ito yung Circulo guys, oh. Yan, Circulo. So at saka Milky Way, yan oh. Yan, magkatabi lang yan guys. Dito lang yan guys, oh, sa may kahabaan ng Pasay Road. Yan, yan, yan. Makita niyo yan, yan. Yung dulo niyan, papunta nga Pasay. Yan. Skyway, no? Ramp ng Skyway yan, dulo na yan. Tapos ito naman, ang dulo nito, papuntang EDSA, no? Ayan. Papuntang EDSA, SM Makati, Glorietta 1, 2, 3, 4 hanggang 5, no? Tsaka yung One Ayala Malls, no? Yung bagong bukas na mall. So yan. Ito naman yung likod nito, Green Belt, no? Yan oh, Green Belt yan oh. Yan, Green Belt Residence, no? So yung likod nito, ito yung Green Belt 1, 2, 3, 4 and 5, no? Na mall, no? So dito tayo ngayon at kumain yung boss natin, no? At syempre kakatapos lang din natin kumain. Oh, ito magandang sasakyan, no? Mercedes na UV, no? SUV. Ito naman yung Mercedes na kotse. Yan, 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 oh. <clears throat> So, iikot po kayo guys, no? Ito yung Mercedes na high-end. Yan, yan. Pick up, no? So, pakita ko sa inyo guys yung Paseo de Roxas, no? Yan, oh. Yan, Paseo de Roxas na yan. Yan, sa dulo yan. Madadaanan mo yung Ayala Avenue hanggang Quezon Avenue, no? Ito yung lugar ng business center, no? Dito sa Makati. Ito yung pinakasentro. Yan, yan, yan. Kung makikita nyo guys, no, puro building yan, no? Yan, puro building yan. Yan, yan hanggang doon sa dulo. Yan. Ito naman yung subdivision, no, na sinasabi nilang <clears throat> itong subdivision ng Makati, no? Yan, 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 yan. Yung San Lorenzo subdivision, no? Yan, yan, papasok din sa loob. Yan, yan. So, punta tayo ulit sa Tsukiji, no? Dahil baka biglang tumawag yung boss ko. Ito yung mga malulupit na SUV ng Mercedes-Benz. Ito, yan, yan. Init. So buti dito malilim guys, no? Itong lugar natin malilim, no? So dito lang tayo tatambay dahil nandun sa loob ng parking, no? Sa basement parking yung sasakyan natin. Kaya dito muna tayo sa labas dahil doon mainit, no? At kakatapos lang din natin kumain, so kailangan natin tumayo para bumaba yung pagkain natin, yung kinain natin, no? Para hindi tumaas yung acid natin. Dahil pagkatapos natin kumain, kailangan tumayo tayo, no? At medyo maglakad-lakad kaunti kasi pag hiniga natin to pagkatapos kumain, umaakyat daw yung acid sa ating lalamunan, no? At <clears throat> parang ramdam natin may bumabara. Yun, acid na yun, umaakyat. So pagkatapos natin pala kumain, tumayo muna tayo at maglakad-lakad. And then kung gusto natin matulog, antayin natin mga 2 hours pa. No, kasi pag lagi natin palang ginagamit yung pagtulog pagtapos kumain, so aatakihin pala tayo ng acid reflux, no? So kailangan tumayo pagkatapos kumain. So ganito lang ang buhay ng isang personal driver, no? Yan, no? Yan, yan, yan.
Napakasimple lang ng trabaho ng personal driver. No? Pagkahatid mo yung boss mo, tambay ka na. Hintayin mo na lang yung pagtawag nila at pagtapos nila kumain, no? Saka mo na naman sunduin at uuwi ng bahay, at pagdating sa bahay, tambay na naman ulit, no? Ganito lang ang buhay ng isang personal driver, no? Hindi masyadong pawis, hindi masyadong mabigat ang trabaho, no? Ang puhunan lang dito, mahabang pasensya, pag-unawa, at sanay ka sa inip dahil ang kalaban dito, inip, no, ng isang driver. Trabaho lang ng isang driver, magantay, no? Kung kailan aalis, magantay kung kailan babalik o aalis ng bahay or aantay ng pagkatapos nila kumain sa restaurant, no? So yun, may ganito rin kaming sasakyan, no? Land Cruiser. Yan, yan. So hindi namin ngayon ginamit dahil dalawang sasakyan yung aming ginamit ngayon. Nakapark yung isa sa condo at dinaanan ko lang sila sir at yung anak, no? Yan, yan. So napakaganda rito guys sa Makati, no? Dahil halos lahat building yan, no? Pinakamataas din, no? Ah, mataas yan. Kambal yan guys, oh. Yan pa, oh. Yan. Mataas yan. Tapos sa baba, parking lot, at sa likod, ayun na yung mall, no? Greenbelt 5 at saka Greenbelt 4, 3, 2, 1. Kaya talagang pag dito ka, no, nakatira, wala nang problema. At nandito lahat. Pagbaba mo, pwede ka nang bumili ng pagkain mo, pera na lang kulang. <laughs> Di ba? So napakasarap pala ng buhay ng mayaman. Kasi pagtulog mo, pagising mo, pagbaba mo, yun na yung shopping mall, no? Kaya kailan kaya natin maranasan yon mga kasundo, no? Kaya sipagan lang natin mag-upload ng video, no, sa YouTube, baka sakaling tumaas yung ating followers, no, at subscriber. Sana suportahan niyo ako guys, no, sa aking YouTube channel, Kasundo Motovlog, no.
So yan, ganito lang ang araw-araw na nangyayari dito sa Makati. Yan. Medyo banayad lang yung traffic ngayon, no, dahil tanghali pa. Pero mamayang alas 5 hanggang alas 8 ng gabi dito sa Pasay Road na ito, no, itong Arnaiz Avenue. Grabe ang traffic dito guys, tukod na tukod dahil lahat dumadaan dito papuntang south at saka north, no? Kasi ito yung ramp ng paakyat ng Skyway, no? Papuntang South, Alabang, Santa Rosa, Laguna, yun. So mga big time itong kumakain ngayon dahil ito yung restaurant na sikat. Tsukiji, ano, restaurant. Japanese Kosen Yaki Niko. Sabi nga. Ewan ko kung anong ano ng Japanese yan. Kung ano yung ibig sabihin sa Japanese. <clears throat> Yan lang. Gatong buhay ng mga driver, yan oh, nakatambay sila, yan, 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 kwentuhan. Ay, nag-aabang din sa mga boss, no, sa mga amo, sa mga bossing-bossing dyan. So, tsimpuhan lang talaga sa boss na mabait, no, at nakakaintindi sa driver at nakahalubiro mo ba. So, hindi ganun lahat ng boss, no, nakakaintindi doon sa mga driver nila. So, nakakaamo din ako ng ganun na parang robot. Sila yung nagmamando kung anong gagawin mo, no. So, sakit sa ulo pag ganung amo. Kaya yun, hindi tayo tumagal doon. Kaya mahirap pala yung amo na wala kang karapatan, no, sa pagmamaneho. Sila yung may karapatan, mahirap yun. Kaya walang tumatagal na driver doon. Malalaman mo yung boss kung mabait o hindi dahil doon pa lang pag interview mo lang pa lang sa mga yaya or katulong kung madami na ba yung driver na dumaan o tumatagal. Pag sinabing hindi, ay alam na. Mga loko-loko yung amo na yan. Nagsidakitingan pa yung ibang bisita, oh. Yan, yan. Kita nyo naman guys yung kahabaan ng Arnaiz, no? Banayad lang yung traffic. Yan, oh. Yan, stoplight lang yan kaya medyo may pila kaunti pero hindi naman traffic totally yan.
Ganda ng Raptor, oh. Naka-sit up. Raptor. Yan ang ganyan ang sasakyan ni Boy Tapang na binenta. Ang halaga niyan 2.2 million, no? Kaya binenta lang ni Boy Tapang ng 2 million dahil medyo nagamit niya na pero hindi masyadong nakabiyahe yon. Tsamba yung nakabili doon. 2.2 million. So ang pinalit naman ni Boy Tapang is SUV, no? Na Platinum. Na Ford din, Ford Everest Platinum, no? Ang pinalit niya. Yan, ang ganda, oh. Pero dati siyang ano yan, pangalan niyan Ranger, no? Ford Ranger. So pinaganda lang yung mukha, no? Pwede mo siyang gawing transformer, no? Ilang palapag kaya yan, guys? Sa tingin nyo, ilang palapag yan? Estimated ko dyan mga ano, 60. 60 palapag yan. Simula dito sa baba hanggang sa taas, mga 60 yan, mahigit. Basta hindi bababa sa 60 yan. Ganda ng big bike, oh. Sana all may big bike. Video natin yung big bike. Nakatago dyan sa kotse na yan eh. Yan oh. Yan oh, naka-helmet ng blue. Labas ka na para makita ng mga followers ko. Tagal naman lumabas ng big bike. Idol na idol ko pa naman yung motor na yon. Kawasaki. Ayun, yun, yun. Palabas na. I-zoom natin, i-zoom. Yan siya guys, oh, naka-helmet ng blue. Dahil yung motor niya is, wow, yan oh. Ganda. Thank you for watching, guys. Bye.